It's a bit scary. Kasi nga hindi makikita kung may tao o wala. So, antayin ko na si mother. Good morning. So, punta tayo sa fish pond ulit. And let us try kung makapaglinis tayo doon. And gusto ko din talagang makapunta dun sa back part ng fish pond kasi may mga tinanim ako doon and I want to check kung nabuhay sila. So, hindi ko rin kasi yun na pupuntahan. So, sana makatawid ako kasi it's high tide. Or pataob pa lang ata. So, let us see. And nandito na rin yung mama ko sa fish pond. So, napakaaga niyang pumunta dito. Always siyang pumupunta. Every day halos. Napakasipag, diba? So, ang alam ko is manghuhuli siya ng alimango. Ako naman is ngayon lang dahil I woke up a little bit late. Kasi medyo napuyat ako kagabi. Hindi ako nakatulog ng maayos. So, yung mama ko nandito na. The dogs. The dogs are already here kasi sumasama sila pag pupunta dito. Especially itong black na dog namin. Ang pangalan niyan ay Blue. So, lagi talaga siyang sumasama. Hindi ko alam kung nasan si mama. Pero kasi kahapon, di ba, naghuli kami ng alimango. Tapos may mga hindi kami nahuli, nakawala. So, bumalik siya para sana makuha ko yun. Kasi medyo malalaki na. As in, malalaki na talaga. Tawagin natin si mother. Ma! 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 Mama! Where is she? Nandito siya kasi nandito yung mga aso namin. Ma! Ma! Mama!
Nasaan kaya? Nandito siya. Kasi yung dogs. Ma! Mama! Siyempre. Ayun, nandito na. Sumagot na. Kasi nandun siya na park. Siguro pumunta dun sa back part na gusto kong puntahan. What are you doing there? Ma? Hanka? Oh my God! Mali yung dinig ko. <laughs> I thought she was here. Okay. So, hindi pa masyado ang high tide. Maglalagay naman yun ng ano, bintol doon sa may nakawala. Yung doon na part, maraming nakawala doon kahapon. Dalawa, tas malaki. Marami na rin dalawa, yung dalawa, di ba? Tas malaki yun. Tas ako naman, gusto ko talagang pumunta doon. Diyan. Kasi nandun yung mga tanim namin. Kasama ko din si mama nung nagtanim ako. Mga fruit-bearing trees yun. Antayin ko si mama, parang kasama ko doon. And makikita nyo rin yung back part nito. Papakita ko. So, punta tayo doon. Si mama is nagpapain ko ng ano. Mauna na ako doon. Medyo malalim.
Andun si Mama. And look at this. See, parang may tao. Antayin ko si Mama. Wait. <laughs> It's a bit scary. Kasi nga hindi makikita kung may tao o wala. So, antayin ko na si Mother. I don't know if you can hear it. Yung sound na yan. That is a tractor. So, somebody are already working now doon sa kabilang side. Doon sa medyo na, na tractor. Na pumunta. Kasi sabi ko baka may tao. Because I can hear something. Kasi ngayon, nagtatrabaho na dun sa kabila.
So, iniantay ko na lang si mama para may kasama ko doon. Punta doon. Kasi yung kabilang side nito, nitong Kanipaan is rice field na. So, pag makarating tayo doon, ipapakita ko sa inyo. Ah! Yan yung sounds. Pawisan ang person. I'll show you that one. Tapos, this one here. Grabe. Grabe yung init. I don't know where's my mom. Nandun siya sa pinto niya. Napakaraming dapat linisan. It's expensive din kasi to pay. Tapos, mm, hindi rin masyadong napapakinabangan. Yung ganun. So, nakakahinayang din. So, anyway, I think this will be the end of my vlog today. Kasi wala naman akong gagawin na iba. Dito lang. Or mamaya, try ko pag mag uh, kukuha na ng bintol. Baka may mahuli kaming malaki. So, we'll see. We'll try.
Maingkod kaya.
<sighs> Mayroong flower doon, no?
Ano yun? Naga yun.
Naga yun. Hindi masyadong visible sa camera, pero kulay yellow yan. Maganda siyang tingnan though. And I asked my mother because I was curious. I was curious. And she said that is naga. Pero naga sa Kanipaan.
Mataba mo.
So, mayroong nahuli si mother, pero maliit pa. Yarn.
Yan yun. Maliit pa siya. Pero kung mataba naman siya, pwede pang pwede na siyang iulam. So currently we are resting here with my mother. So mapresko po dito and tahimik. So very nice.
Sa asa aw halimbawa ito mako sa
Kukunin na namin yung bintol. So let us see kung mayroon kaming mahuli. So sana. Sana. Ay, ganito pala. Ganito, diba? Sa let's see. Where? Nasaan ang bentol? Nay, giliduno no. Giliduno ni mother.
mo kay inano ko nga sa diri ko sila.
Wala.
May siba
Kahapon mayroong malaki dito. Wala. Sa fish pond.
Wala, nagsisibad ang lukso.
Wala.
Hindi, ginitong ko lang din eh. Ang
Wala ka na sa labas?
na.
Ako na, darang ko.
Kurban ko kay kung nasibad ano ko
Rick.
Mara, sibad.
Di man tumasibad kay. Nahiwasan na sila.
Ang ibig ko masibad.
Wala.
Go, go na. Green, blue.
Uwi na kami. So that's it for today's vlog. So be positive, be happy, and God bless. Bye.